Mo ni gitawag nila nga floating cottage. Pero ako'y motawag ani boat house. <laughs> Floating cottage. 400 saya masakay ka ani 400. Good for 1 hour ang 400 ya. Dahil tabangan po siya. Aning kay magpira ni sila sa PCY nag-adto ka dito sa tumoy sa or di sa tunga-tunga sa lake. Pwede dito mo magkaon after 1 hour. Pwede na mapauli. Si ate, unsa imong gibuhat te? Mamasol ka? Ala, mamasol siya. Na kay kuha. Pila man imong bayad ana? Walay bayad? Ah, libre ra. Ah, okay. Sige. Mamasol si ate. Hala ka. <laughs> Sige ah.
Bago pa man.
Wala pa oh.
Aura.
Fishing si kuya. Aton tanawon makakuha ba si kuya?
Siguro sa
Dito siguro ginaagid makuha no. Akong bantayan si kuya basi pagkakuha. <laughs> Sobra naman siguro sa 5 minutes. Wala gyud nakakuha si kuya. <laughs> Nikaon na lang siguro to sa isda ya. Gikaon sa isda ang paon.
Ayaw mo kasi sila mukaon.
<laughs>